Ayan po. Magandang araw po, mga kakapwa. Ayan po, oh. Hindi sila makababa. Ayan, pinipigilan pilit ng isa, oh. Huwag na raw siyang bumaba at baka masaktan. Ba, sweet naman. Ang sweet naman. Bawat sandali ng aking buhay, pagmamahal mo ang aking taglay. San man mapadpad ang hangin, hindi magbabago aking pagtingin. Pangako natin sa Maykapal na tayo lamang sa habang buhay maghintay. Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang taong mahal mo ng buong puso, lahat ay gagawin. Makita kang muli. May sumasabay po sa atin. Puso'y nagdurusa, mangungulila, iniisip ka pag nag-iisa. Naalala mga sandali nang tayo ay magkapiling. Ikaw ang gabay sa aking tuwina, ang aking ilaw sa gabing mapanglaw. Tanging ikaw, ipaglalaban ko ang aking pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang taong mahal mo Ng buong puso, lahat ay gagawin. Makita kang muli, makita kang muli, makita kang muli. Ayan po mga kakapwa, di na po nakababa ang ating The Two Angels. Akin na po silang tutulungan.